Hello guys! Ngayon nga pala ay nagpunta kami sa Barangay Del Pilar sa lugar ng aking kapatid. Nagtinda kasi ako dyan ng rambutan para naman may pangbaon ng aking mga anak at syempre panggatas na rin. At syempre andun na rin yung makapasyal sa aking kapatid. So yan guys, andito nga kami sa tabing dagat dahil tapos na namin naitinda yung, naibenta yung aming rambutan. At yan, mapapansin mo ang aking Junakis, ang aking baby ay tuwang-tuwa. Kala mo baga nakawala sa kural. <laughs> Char. Masaya lang siya kasi ngayon lang ulit siya nakapunta rito sa ano, sa Del Pilar tsaka dito sa tabing dagat. Sumama pala kami dito para ano, sa kapatid ko para manghingi ng isda. Joke. <laughs> Sumama kami dito kasi nga ano, magbibitana sila o maglalambat yan. Para makita ninyo sana yung ano, yung panghuhuli nila ng isda, kung paano ba yung proseso, paano yung ginagawa, paano manguha ng isda. Kaso nung dumating nga kami dyan, ano na, tapos na kasi nga nagpicture-picture pa kami. Alam mo naman, nagpipiling artista ba? <laughs> Joke. Alam mo naman, syempre pag nasa ibang lugar tayo, nakakapunta tayo sa ibang lugar, mas uh, inuuna natin talaga makapag picture-picture, makakapag, lalo na kung maganda ang view, para naman may mga remembrance, kung remembrance talaga, kung saan tayo nagpunta. May memories, ganun. Ayan nga yung maglula, oh, na ang layo na namin, nakapaglakad na kami ng malayo, kaso nung nakita ng anak ko yung kanyang lola, binalikan talaga. Kaya yan, natagalan kami. Doon, papunta kami doon sa dulo kasi doon naglalambat ang aking kapatid at ang kanyang bayaw. Ang dami nga nila dyan nakuha. Sayang talaga hindi namin na-videohan. Nung pauwi nga kami, nag-video-video rin at nag-picture-picture. Yan, di ba? Ang ganda-ganda kasi ng lugar dito, oh. Yan. Yung motor na yun, kung mapapansin nyo, ano yun, naabutan pa nila yung pangunguha ng kapatid ko ng, ano, ng isda. Yung isa pa nga daw doon nakagat ng kasag. So, ayan guys, yan nga, ang dami ko ng kwento, no. Aba, ano pa nga bang gagawin natin kundi magkwentuhan, di ba? O, di kaya magkwento ako kasi hindi naman tayo nagkikita. So, ayan, kinikwento ko na lang talaga kung ano yung mga ginawa namin dito na masasayang ano, ginawang ano ng mga bata. Kasama ko rin pala dyan yung aking mga pamangkin kasi nga para makagala-gala din dyan at para may kalaro tong aking baby. Yan talaga yung ano niya, may kalaro siya.
O, diba? Kung gusto niyo pumunta dito sa barangay namin, yan, punta lang kayo, libre lang. Basta magdala kayo ng baon nyo. <laughs> O, diba ang ganda-ganda ng view, oh. Dito kasi wala ka nang babayaran, wala ka nang entrance, ganyan. O, diba? Free lang. Mag-, pwede ka na magluto-luto dyan sa gilid ng tabing dagat. Mag-camping-camping, ganun. Yan. Ang ganda, ang ganda kasi dito, oh, lalo na kung ganyan na low tide. Pag malakas naman dito ang, malakas nga yung alon, oh. Kaya nga yung kapatid ko at yung bayaw ko naisipan nila magbitana kasi daw kapag ganyan, may nahuhuli daw silang isda. Malakas ang ano, tapos yung parang medyo malabo. Sa mangingisda kasi alam nila yan, pero sa mga katulad nyo o katulad natin ko, o katulad ko din na hindi rin marunong tumingin kung paano makikita dyan yung isda. Ang alam ko lang dati mamingwit talaga. Dati nung mga dalaga pa kami, pumupunta talaga kami rito sa Barangay Del Pilar kasi nga dito yung maraming mga may lambat. Ah, nag, nakikiano kami, nakikituwang yung tawag dun. Yung parang may tali sa biwang tapos hihilahin namin yung, ano, yung lambat. Pag uwi naman namin, galing dito sa Barangay Del Pilar noon, ano, may dala na kaming mga pang-ulam. Dalaga pa kami noon ng kapatid ko nung hindi pa siya nakakapag-asawa dito. Dito kasi siya nakapag-asawa sa pinuntahan namin tong lugar. Pero nung dalaga talagang pumupunta kami dito kasi nga nakikituwang kami kung tawagin sa Bicol. Feeling ko nun talaga sisiksi ako kasi yung tali nakalagay sa bewang eh. <laughs> Kaya kung todo hila din ako. <laughs> Nakakatuwa kasi marami kabilaan yung humihila. Kabilaan doon sa tali, kabilaan dito sa kabila. Tapos kapag ano na yun, ah, yun, may mga baon naman kaming, baon naman kaming kanin. Yan. Tapos pag uwi, yan, saya-saya kasi ang dami din naming, ano, dami-dami din naming magkakasama. Ayan nga yung maglola, o yan, di ba? Yan, si mama dati dito rin talaga yan, nakikituwang din, yan. Nakita rin kasi namin sa kanya yan, nakikituwang dati. Yan. Di ba, nakakatuwa kasi itong Del Pilar na to, ah, karamihan dito maraming ano, lambat. Tsaka hindi siya gaano mabato dito sa ano, kaya marami isda nahuhuli dito. Dito naman sa aming barangay, sa Barangay Ason, Ang kadalasan, ang karamihan dito ay ano, shells, clam shells. Ang kinukuha namin dito ay mga kulwaw. Basta mga shells ang ano dito, mga clam shells. Yung mga isda na yan, bingwit. Meron din namimingwit pero dun sa medyo gitna, dyan din sa may ano. Pero hindi ano gaano dito yung lambat. Yung lambat siguro malayo-layo na talaga dito. Hindi katulad dyan sa pinunta namin sa Barangay Del Pilar na talagang dyan lang sa medyo ano, uunahan ka lang, maghahagis, meron ka ng makukuhang isda. O, di ba? Talagang kada barangay talaga o kada lugar may ano talaga na kung hindi man ano sa marami isda o marami namang shells, ganun. Basta iba-ibang ano siguro yung inano ni God na parang ganun, blessings, ganun. So ayan guys, makikita nyo nga ang dami nga nilang nahuli, o di ba? O yan. Isang itsahan lang yan pero yan ang nakuha agad nila. Hindi na nga inulit yung pag-itsa kasi daw wala na daw. Di ko alam kung ano, kasi sabi ng kapatid ko dapat daw yung parang ano, medyo malabo kasi daw isda daw yun. Nung naghanap-hanap pa nga yung bayaw ko, wala na siyang nahanap kaya yan. Yan lang nakuha talaga pero marami, isang itsahan lang. O, di ba? Kadaming isda. Yan. Sabi nga ng kapatid ko, pag wala daw silang pang-ulam, talagang pumupunta lang sila dyan. Isang ganyanan lang daw talaga, nakakabi-, nakakabinta pa sila, may pang-ulam pa. O, minsan na nakakapagbilad pa siya. Yan, yung nakikita nyo parang ano, yung parang ano yung kulay, ganun daw dapat yung dagat para may isda. Ayan nga yung anak ko nagtatakbo kasi nga ginapangan siya dyan ng parang ipis ata. Parang bubuyog dyan sa may gilid niyan, kaya nagtatakbo talaga siya, natakot siya. Nagkagulo kami dyan kasi nga akala ko naman na paano na. Ayan, may na, ano pa, may nalaglag pang isang isda kaya inilagay ulit. Umuwi na rin kami dito kasi may mga gawain pa tong aking kapatid. Ayan. O, di ba ang ganda-ganda ng dagat. Ayan, libre lang ang ligo dito, oh. Walang entrance-entrance. Pag gusto mong maligo hanggang maghapon. Ayan, ang nakakatakot lang dito, dikya. Kung panahon din ng dikya o jellyfish. Pero parang ngayon wala namang gaanong ano, dikya kasi tag-ulan. Alam ko pag maraming dikya kapag ano, tag-araw.
Ayan, nahuli pa, nahuli pa nga tong maglulola kasi nga nanghuli pa nung ano, nung kasag ba yun o ano. Hinuli nila, inilagay nila sa plastic, dala-dala ng anak ko. Sabi ko nga baka nga makagat itong aking baby, ayaw naman bitawan. At ito nga itong mga kabatuhan na dito ko, yeah, dito kami <laughs> nag-picture-picture. Ayan, pag may mga pictorial sila, yung mga pageant na sumasali dito, kadalasan itong ginagamit yung may mga bato-bato na yan kasi magandang tignan. Lagi yan na gagamit sa mga pictorial, sa mga pageant, Miss Garchitorena. Search nyo ang Miss Garchitorena, minsan nandyan sila sa Barangay Del Pilar. Ayan, pauwi na nga kami dito kasi paulit-ulit talagang pauwi. <laughs> Wala nang maisip talaga, no? <laughs> So, ayan guys nga. Maraming salamat sa panunood. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subs- subscribe. Ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi busy. Busy sa F B. <laughs> Bihira akong nakakapag-upload dito sa Y T. Ayan guys, maraming salamat.